Hello po! Isang mapagpalang araw mga boss, madam. At eto nga mga boss, madam, andito naman ako sa loob ng ang kulungan ng aking mga alaga. Ayan, ako po ay magbibigay po ng multivitamins para po sa aking mga alagang manok. Ayan mga boss, madam, yan po ang aking uh, gagamitin materyales para po sa bagong breeding ngayon. Ayan mga boss, madam, yan ay high action hatch. At sila po ay eight months mga boss, madam. Ayan. Yan po, sa pamamagitan niyan, titingnan po natin isa-isa kung kumusta nga ba ang kanilang uh, kalusugan, ang kanyang katawan, kung sila ba ay healthy, mataba, mapayat, at kung sila po ay mayroong mga sakit. Ayan mga boss, madam. Sa pamamagitan ng ganyan, paisa-isa, yan makikita natin sila kung alin ba ang mataba, alin ba ang mapayat sa kanila mga boss, madam. Ayan, lahat po yan natin ay bibigyan natin ng multivitamins. Yan po ay pampaganda para sa kanilang mga uh, katawan. Uh, pwedeng pampagana ng kanilang balahibo. Ayan, pampalaki ng katawan para po sa paghanda po ngayong uh, breeding season. Ayan mga boss, madam, sana nga ay mag-itlog na nga sila. Para naman, ayan, ma kapag umpisa na tayo sa ating breeding, breeding ngayong off season mga boss, madam. Mm. Ako lang po ang mag-isang gumagawa kasi yung aking mister ay wala. Ayan, solo flight. Solo flight kong uh, hinuhuli yung aking mga alagang manok. Ayan, buti na lang sila po ay medyo, ayan, hindi naman ganun kabaitan, pero mabait naman mga boss, madam. Ayan. At syempre sumusunod din po talaga. Ayan, hindi na po tayo pinahihirapan pa mga boss, madam. Ayan, sa sobrang dami, ayan, medyo matagal-tagal maubos. At syempre, ayan, iniisa-isa ko ngayon mga boss, madam, tinitingnan ko talaga kung may sipon. Ayan, or kung kumusta po talaga yung kanilang katawan. Kasi syempre, ayan, sa sobrang dami nila, hindi mo po yan sila isa-isa uh, mache-check kung titingnan mo lang. Kailangan po silang uh, hahawakan o kaya ihipuin yung kanilang katawan o titingnan yung kanilang mukha. Ayan. Yan po ang aking ginagawa pag tuwing uh, ako po ay nagbibigay sa kanila ng uh, mga vitamins o kaya ako po ay nagbibigay antibacterial para po sa kanilang uh, kalusugan. Siyempre, meron na para po meron po silang uh, prevention at meron din po silang protection sa araw at sa ulan. Ayan mga boss, madam.
Ayan po ang aking ginagawa dito po sa loob, sa loob ng aking uh, breeding area mga boss madam. Ayan pa, ako lang po ay mag-isa. At syempre ako lang po talaga ang mag-isa ang nag-aalaga ng mga yan. Kaya ayan, maraming maraming salamat po mga boss madam sa lahat po ng nanonood ng aking mga video. Ayan, papalo, like and share na lang po mga boss madam. Maraming maraming salamat po. God bless po.